Dito na naman kami. It's raining.
Ang Dubai sa
Simple lang, pero parang okay na. Masarap yung samosa.
Ah, sarap. Lamig.
Ay, sorry. Dito.
You want me to close the door? Fine.
Ano? Ano? Nilalamig ba kayo?
Ano daw?
Malamig ba? It's okay, babe.
Okay.
Walang malamig din ako. Para hindi tayo makulong dito sa
Mangamoy tayo.
Madam Angry Bird! Always angry. Madam Angry ka.
Pwede ka na magtayo din. Ganito na lang.
Oo. Parang pag may bahay tayo, magtinda tayo sa ano. Diba?
Siyempre, biryani tayo.
Order muna kami, guys. Order muna kami.
The chicken, brother.
Hi, can we have an order? Kapal mo.
Hindi, tatanong ko kung pang Hindi ko maalala kung ano eh.
Ah?
Kung pang
Kain ka na.
May chicken ba? May chicken sa loob.
Sa ilalim.
Hmm.
Malalaki. Sa Dubai.
Wala na, ayaw na.
Ito,
Hindi.
Sige lang, sige.
Wala na masyado dito.
Oo.
Pero wala sila dito sa loob.
Di ba sabi ni ano?
Hey.
Baka makita mo siya. Sabi niya eh.